bilhin. So nakikita po natin uh, yung farm gate prices ay uh, uh, nakikita natin kung magkano, pero yung sa retail, uh, masyadong malaki ang agwat. So nakikita po natin yung mga middlemen or yung mga traders, siguro naman na kailangan tignan naman na natin yung profit margin nila kasi masyadong masyadong malawak na ang gap sa farm gates uh, at at uh, dito sa ano sa uh, final selling price. So siyempre nasasaktan talaga ang uh, mga consumers, yung mamamayan, at uh, sa totoo lang pero issue din yung mga farmers kasi siguro naiipit din yung ano, yung mga pricing nila sa pagbenta nila sa mga traders. So uh, sa sunod na hearing siguro hingi natin sa ating chairman na imbitahin din natin yung mga traders, no? At uh, yung mga ano, uh, yung mga middlemen, so to speak. At uh, siyempre tatawagan din natin yung D A at saka D T I kung anong mas maganda at mas maaga na intervention, kung anong pwede natin gawin na agad-agad kasi uh, napakalungkot po kami sa nangyayari at uh, talagang uh, hindi talaga kami happy, disappointed talaga kami sa uh, findings ng itong uh, hearing kaninang umaga na walang agarang solusyon sa itong problema at um, yung policies ay um, pang long term pa. So, yun ang problema. Kaya nasasaktan na yung mga consumers sa mataas na bilihin, tataas yung inflation. Kaya siguro tumataas din yung inflation rate ng by zero point one. At uh, dapat agahan natin yung uh, paghanap ng solusyon at um, uh, interventions dito. So, sa mga nagpa-profiteer, sa mga traders, sa mga middlemen na masyadong matakaw sa mga kita nila, uh, basta bantay na lang kayo. Basta moderate your greed and um, uh, try to be more reasonable. Kaya hindi maganda na yung nangyayari na yung mga yung mga magsasaka, yung mga farmers, yung mga, yan, mga isda, mababa na nga yung farm gate. Pero dito naman sa pagbenta ninyo sa consumers ay napakataas. Doon nakikita natin na bloat masyado yung margins ninyo diyan sa sa, sa gitna. So kailangan ano, dapat tingnan natin kung paano natin i, i, i-narrow yung gap. Kaya wala kaming problema, dapat kumita ang mga traders. Pero dapat yung sapat na kita, hindi naman na sobrang affected na yung ating mga ano, consumer.